Hapon nasa LRT station na ako, doon na sa may sakayan ng tren, sa may sa loob na. Tinanong ko lang yung gwardiya, sabi ko, "Guard, anong istasyon ba ang bababaan ko pag patungo ako ng Banawe?" Sabi pa sa akin ng gwardiya, "Sir, lasing ka." Sabi ko, "Hindi ako lasing, hindi ako lasing, hindi ako lasing." "Lasing ka, sir. Bawal dito sumakay yung lasing. Kung hindi, hihilahin kita dun sa security office." "Hindi nga ako lasing," sabi ko, "hindi nga ako lasing, hindi nga ako lasing." Pagkalipas ng ilang segundo lang, hinila niya ako. <laughs> Hila-hila niya ako papunta nga, sabi ko, sabi ng gwardiya, "Halika dito. Bawal dito ang lasing." Dinala ko dun sa security office. Sabi ng commander nila, "Lasing ka daw, mister." Sabi ko, "Sir, hindi ako lasing. Hindi ako lasing. Hindi ako lasing." Sabi ko ganyan. "Lasing ka, bawal. Alam mo bang bawal dito yung lasing sa loob ng LRT, MRT?" Sabi ko, <laughs> LRT pala. <laughs> Mukha tuloy akong lasing. LRT. Sabi ko, "Sir, hindi ako lasing. <laughs> Hindi ako lasing." Tapos, sabi ko, "Ano po bang basehan nyo na pinagbibintangan nyo akong lasing?" Sabi niya, "Yung lakad nyo at sa pananalita mo, lasing ka." Sabi ko, "Sir, hindi ako lasing, hindi ako lasing." "Gusto niyo, sir," sabi ko sa commander, "gusto niyo, sir, lips to lips tayo. Para malaman mo kung amoy alak, lasang alak eh. <laughs> O kung lasing talaga ako, lips to lips tayo." Sabi ng commander, "Pupunta ka, balik ka na dun sa release. Pupunta ka ng Banawe, baba ka sa Blumentritt. Sa Blumentritt ka bumaba, tapos sakay ka na papuntang Banawe, balik ka dun sa release." Nakayaw sa lips to lips eh. Pinagpipilitan nilang lasing ako eh. Hamunin ko nga ng lips to lips yung commander. <laughs> Pinabalik niya ako sa release. Tinuro niya pa ako ng tamang daan. Baba daw ako sa Blumentritt, sakay ako ng papuntang Banawe. Pinagbibintangan nila akong lasing. <laughs> Hindi nga ako lasing. Hindi nga ako lasing. Ganun lang talaga ako magsalita, maglakad, pero hindi ako lasing.